Good morning. Josh Kitchen is here. Yun. Alas 5 ng umaga. Dito tayo sa taas. Tingnan natin yung mga ibon. Yun, nag-iingayan na. Yan. Hindi pa sumikat yung araw kasi maaga pa. Kasi ngayon yung pinakamahabang araw daw. Ayan. Alas 5 pa lang. Yun, mga gising na yung mga ibon. Hindi lang ibon, pati mga manok. Tingin tayo ng lumilipad. Doon sa kabila, oh, dami mga manok. Maganda pakinggan yung mga tunog. Mga tunog ng mga ibon at saka manok nagsabayan. Yun, no? Yung ibon na hindi ko makikita kung saan. Doon siya, oh, doon sa mga kahoy na yan. Yan, oh, nakapatong sa tuktok. Yan, oh, sa may ting-ting ng kahoy. Yan, taas yan. Yan, humuni na siya. Yan. Hindi ko na siya ma-zoom kasi sagad na. Siyang layo. Yan, oh. Dalawa sila niyan. Wala pa yung isa. Yan, oh, yung kahoy na yan. Yung pinakatingting. Pinakatuktok. Yung walang dahon. Yan.
Layo kasi natin matutukan. Yan, layo. Pero abot dito yung tunog niya. O dami, o yan. Meron sa kabila, oh. Kasamahan niya yan. O, lumipat sila doon. Yan. Makain siguro ng bunga ng mangga. Lumipat. Oh, doon yung kabila yung isa. Ang layo niya. Dito yung kabila isa. Dito tumutunog. Uy, ang dami nila pala, oh. Kasi meron dito nagsagutan, oh, dalawa. Maulap. Liparan sila. Ah, dito yung iba, oh. Ang dami nila ng anak na siguro. Yan. Kasi may tumutunog dun, oh, sa kabila. Yan, dito. Ditong kahoy. Kasi daming kahoy eh. Doon may kahoy rin doon, oh. Yan, oh. Yan. Paikot kasi ng kahoy. Yun doon siya, oh. Yan, dyan siya banda, yung isa. Makulimlim eh. Ayan, yan lang muna. Hindi pa nakakuan yung araw. Ayan, tawag yan. Hindi pa sumikat yung araw. Mag-alas 6 pa lang. Kasi kanina umakyat tayo dito alas 5. Wala pa tayo isang oras.
You know, sumasaya yung mga ibon na maliliit. Ano? Ang layo na nila sa atin. Naglalaro sila.